Yan, hello, hello. Good morning everyone. Medyo umaaraw, yan yung sikat ng araw. Okay naman, pero napakalamig pa. Kaya yan, ganyan. Malamig. So, January twenty-two na po tayo. At salamat sa ating Panginoon sa kabutihan niya, sa mga ginagawa niya sa buhay natin. Talaga minsan, uh, nangungusap ang Panginoon para i-correct niya tayo at uh, disiplina para maging maayos yung ating pamumuhay sa harapan ng Panginoon. Katulad din ng uh, mga anak natin, gusto natin na madisiplina sila, napapalo natin kasi gusto natin na sumunod sila sa atin at maging maayos ang kanilang buhay. At sa pagtanda nila, ganun din yung gawin sa mga anak, madisiplina sila at yung obedience, no? Yung maging uh, maganda yung attitude nila, mga character nila. So, hinuhubog natin sila. Then, siyempre, pangalawa yung sa paaralan. So, ganun din tayo na hinuhubog tayo ng ating Panginoon upang maging maayos tayo na tao, upang maging mapagmahal, mapagbigay, at siyempre may self-control, yung uh, fruit of the Holy Spirit, yan yung isa na uh, dinidevelop ng ating Panginoon sa atin. Siyempre, paano natin na madidevelop yan sa pamagitan din ng mga tao, no? Yung talagang uh, tinu- yung tao na talagang nandyan na talagang parang inaasar ka lalo, parang lalo kang iniinis, di ba? <laughs> Nadidevelop natin yung patience natin at nadidevelop natin yung ano. So yan, habang walking-walking tayo, no? So napakabuti ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng dako, sa lahat ng bagay. Lagi siyang nandyan na nagpapatnubay sa atin. So ayan, medyo malat pa rin, may sipon, may ubo pa rin. So almost magto two weeks na, no? So mahirap pa. But God is good pa rin. Uh, binibigyan tayo ng kalakasan by the Holy Spirit natin at tinitiwala natin sa Kanya. So ingat-ingat po ang bawat isa at ganun din na go on lang tayo sa ginagawa ng ating pa- ng, ng Panginoon sa lahat. Salamat po and God bless you all. Bye for now.